Pinakakaabang-abang na labanan, kamanghamanghang mga laro, tusok-sulong bakbakan, at mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Mula sa M B C Network News, napakabonggang balita. Si Poy Erram, ang sentro ng Gilas Pilipinas, nagpasyang magretiro sa national team ilang linggo bago ang pinakaabangan na dalawang libo't dalawampu't tatlong FIBA World Cup. Sa social media post, nagpaalam ang veteranong manlalarong basketball sa Gilas at nagpasalamat sa mga sumuporta sa pagsisilbi sa bansa. Inaasahang mapasama siya sa Gilas dalawampu't isa man pool para sa FIBA World Cup simula August twenty-five. Dahil sa injury ni Erram, hindi siya nakapag-practice kasama ng national team. Ngayong nagretiro na siya, handa siyang maglaro muli para sa bansa. Nanggilas siya noong twenty eighteen Asian Games. Bilang bahagi ng FIBA World Cup Training Pool, kasama niya ang Gilas sa European Training Camp. Dahil sa tuhod, hindi na siya nakasama sa China Tournament ng national team laban sa Iran at Senegal. Pagkatapos ni Erram, ang natitirang mga malalaki sa Gilas ay sina Sotto, A J Edu, Japeth Aguilar, at June Mar Fajardo. Sa ikadalawamput lima ng Agosto, ang pambato ng bansa laban sa Dominican Republic. Bumisita rin ang Philippine Women's Football Team sa ensayo ng Gilas, Pilipinas. Matapos ng Pilipinas sa twenty twenty-three FIFA Women's World Cup sa New Zealand, personal ang pagkikilala sa Gilas Men's. Ang fact ni Cesarina Bolden, star forward, at si Olivia McDaniel, goalkeeper. Galing ni Ina Palacios bilang stopper at Chandra McDaniel bilang striker sa impresibong debut. Nakakuha sila ng historyang panalo laban sa New Zealand. Score, one hanggang zero. Masiglang balik aksyon ng football team. Bagong head coach na. Sa katunayan, sa pinakahuling puntos ng D Z R H, walang hinto si Nina Borja sa pagbabalita at paghahasik ng balita. Mga Pinoy, sama-sama.